So what's up guys? Welcome back to our video and this is John P. Opeña. So for today's video po ay uh, nag-set up na naman ulit tayo dito sa munisipyo ng Minalabac. So ayan guys, yung ating event natin is family reunion ng mga Arenas family. So ayan guys, ay hindi na tayo agad nakapag-video, so may mga tao na guys dyan. And ito guys yung ating mga setup natin. So yung last video natin is ito rin yung ating setup. Then sa sounds natin is two by two, dalawang W at dalawang mid-high. Wave fifteen po yung ating pan mid-high. So ayan guys, pati sa ating wireless microphone na si NewBaxs. So review natin to no last video. So ayan guys, ay nagpa-practice na pala yan dyan. And yan, nakareda na yung ating uh, source natin para sa music. So stay tuned na lang po guys sa ating uh, video. So ayan, huwag kalimutan po mag-like and mag-subscribe. So ayan guys, share ko lang po sa inyo.
Nakaputi, pamilyang naka-gray at pamilyang naka... Ano nakalimutan natin?
Naka, naka-gray, nakapula, nakaputi.
Nakapula. Ayan. O sige, bigyan namin kayo ng mga two minutes.
Ayan.
Ano po simula tayo sa pamilya ni Lolo Kare? Nasaan po ang pamilya ni Lolo Kare? Tayo po lahat ay tumayo.
Tatayo tayo!
Tumayo. Tumayo. Okay. Okay, sigaw po. Ano pong chant nyo?
Representante ng Tatay Kare!
Bibigyan po namin kayo. Okay.
Tatay Kare ay si Tatay Lino!
Yun!
Yeah!
Pamilya ni Lolo Lino. Taas po, taas.
Tatay Lino! Nanay Sela! Nanay Sela!
Na nangako ang Diyos, hindi niya muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Kaya magkabaha-baha man, huwag kayong matakot, hindi pa yan ang katapusan ng mundo. Ang sabi po ng Biblia, ang katapusan ng mundo, gugunawin niya ang mundong ito sa pamamagitan ng gumugulong na apoy. Kaya pag sobrang tirik ng araw, nagpupor
Isang ikot niyan, dalawang rounds.
Okay.
Isang ikot,
Ready? Get set, go! Kaya yan, Gray. Yan! Masilip!
One hour later.
Yung source yan.
Kay Mama Baling. And praise God, hindi lang nakasama si Mama Baling para masama ang pakiramdam. Pero kahapon gusto niya, kanina ayaw, siguro masama ang pakiramdam. Sinta Puti. Bakit, na, bakit natin gagawin?
Sige po, pakinggan muli natin ang ating awiting napakaligaya at kahanga-hanga.
Yes. Ang lyrics po ay nandito.
Yan. Wala ba kayong mga kamay dyan?
Itaas ang mga kamay.
Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Kung nagpapagmamahalan, kay sarap ang kay sarap, tinipon niya tayo ng magkalapit. Upang na isama-sama na magkakapatid. Kahit may upang magkasama-sama.
Pang paalis na rin sa pagkanta. Papa ko. Eh, ah, kaya pala, bago tayo magtapos, magpapasalamat muna tayo. Sinong sumamang Bicol, sagot ni Sami.
Yun! Dadayo sa Maynila! Yes, Mayor Sammy.
Kami naman ang dadayo
Yeah! Yes,
sa bayan ng Muntinlupa.
Yung mga TikTok pang bata.
A few moments later.
Out mga guys. Ayan. Walang sticker. So ayan, naka-impake na kami.